Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Sa pangalan ng Ama,
Hallelujah, hallelujah,
sa pangalan ng Anak, at sa pangalan ng Espiritu ng Katotohanan.
hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Ako at ang Ama ay iisa.
Hallelujah,
Ako ang noon, ako ang ngayon, at ako ang magpakailanman.
hallelujah, hallelujah, hallelujah,
Sumainyo ang kapayapaan.
hallelujah,
Ako ang anak ng kataas-taasan.
hallelujah, hallelujah,
Ako ang inyong mabuting pastol,
hallelujah,
ang Kristo na nagkatawang tao. Ang aking espiritu ay sumainyong lahat. Ako
hallelujah,
at ang Ama ay narito ngayon sa inyong piling, sa mundo na aking pinakamamahal. Ako ay nasa lahat ng dako. Nasa hilaga, nasa timog, nasa silangan at nasa kanluran. Ako ay nasa inyong mga pintuan. Ako'y inyong papasukin ngayon. Ako'y kumakatok. Ako ang Espiritu. Ako ang katotohanan. Nakikinig sa akin ang para sa akin. Ang para sa akin ay para sa nagsugo sa akin. Ang kaharian ng Diyos ay mananatili sa mundong ito. Dahil ang mundong ito ay pinili ng Diyos upang kanyang hanguin patungo sa kanyang kaharian. Ang pag-ibig ang dahilan kaya ako naparito sa sanlibutan upang iligtas ang mga makasalanan at hindi mapahamak. Ako ang inyong Panginoon. Nakikilala ko ang para sa akin, at ang para sa akin ay nakikinig sa akin.
Ang nakikinig sa akin ay magkakamit ng kapatawaran at buhay na walang hanggan. Ang mga kapangyarihan ng Diyos, higit ang pag-ibig. Sa gawa, makikilala ang tunay na lingkod. Kahinahunan, pagpapakumbaba, pagkaunawa, pagpapatawad, pag-ibig ang tinataglay ng lingkod ng Diyos. Ipakita ninyo sa inyong gawa ang inyong paglilingkod at pagsunod. Marami sa mundong ito ang hindi sumusunod sa kalooban ng Diyos. Marami ang nakakalimot, marami ang nadirimlan, marami ang napopoot, marami ang nagkakasala. Ngunit ang kaharian ng Diyos, kapag inyo itong tinanggap, lahat ng yan ay kakalimutan. Lahat ng yan ay patatawarin. Lahat ng yan ay tatanggapin ng Diyos. Ang inyong kahinaan, ang inyong kasalanan. Ako lamang ay tanggapin sa inyong buhay. Ako nga ito, ang inyong Panginoon, ang nangungusap sa inyo. Sa tahanang ito, ako ay naririnig. Ang nakakarinig sa akin ay ang para sa akin. Ngunit ang hindi sumusunod sa akin ay hindi para sa akin. Kaya't mamili kayo kung kanino kayo susunod. Ako at ang Ama ay isa. Marami ang tumatawag, marami ang nagpapahayag, marami ang nagpapagaling, ngunit walang pag-ibig, hindi ko kayo kikilalanin. Pag-ibig ang pinakamahalaga sa lahat, dahil ang pag-ibig ay ang Diyos. Ang Diyos ang humahango sa inyo, sa inyong pagkakasala, sa inyong pamumuhay sa kadiliman. Kaya kayong lahat na narito ngayon, Nakikilala ko kayo. Walang lihim ang hindi nabubunyag. Ang katotohanan ang inyong pairalin, dahil ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Ang Ama, ang Anak, ang Espiritu, ang katotohanan. Kaya't sumunod kayo sa tunay na utos ng Diyos. Maging matalino tulad ng ahas at maging tapat tulad ng isang kalapati. Tandaan ninyo, sa inyong paggawa, kayo ay nagpapahayag ng salita. Kaya't ipakita sa inyong gawa ang salita. Gawin ang lahat ng bagay sa mundo ng may pag-ibig at kababaan, upang inyong makamtan ang buhay na walang hanggan. Huwag kayong tumulad sa mga bulaan, mapagpanggap at hindi makatotohanan. Maglingkod kayo ng naayon sa kasulatan. Maglingkod kayo sa Diyos ng may buong katapatan. Manatili kayo sa katotohanan upang makalaya kayo sa kamunduhan. Tanggapin ninyo ang tinapay. Tanggapin ninyo ang alak. Ito ang aking katawan. Ito ang aking dugo na inihahandog ko sa inyo. Ang tinapay ang nagbibigay buhay. Ang aking dugo ang naglilinis sa inyo, sa inyong mga kasalanan. Manatili sa akin hanggang wakas, upang kayo ay maligtas. Itakwil na ninyo ang kasamaan. Pagsikapan ninyong huwag magkasala. Sa panahon kayo'y nagkakasala, kayo'y humingi ng tawad.
ng may buong puso at buong pagpapakumbaba sa harapan ng Diyos. Nakikilala ko kayo at nakikilala naman ako ng aking mga anak. Ako ang Ama, ang Ama ng lahat. Ako si Yahweh, ang inyong Ama. Ako ay nasa lahat. Ako ay sumasalahat. Ako ang marunong sa lahat. Ako ang makapangyarihan sa lahat. Ang lumalapit sa akin ay gumagawa ng kabutihan. Ang tumatanggap sa akin ay may kababaan. Ipakita ninyo sa inyong pagkilos ang aking mga salita. Sumusunod sa akin ang aking mga anak. Tinatanggap ako ng mga taong may kababaan ng loob. Ang hindi nakikinig sa akin ay hindi para sa akin. Ngunit ang nakikinig sa akin ay mananatili sa akin. Nakikilala ko kayo. Nababasa ko ang laman ng inyong mga puso at isipan. Nakikita ko ang lahat ng inyong hangarin. Nababatid ko ang inyong mga panalangin. Dumadalangin sa akin ang aking anak. Nais niyo ba na kayo ay aking pakinggan? Dumalangin ngayon. Kausapin ako ngayon sa inyong mga puso. Hawakan ninyo ang inyong mga puso. Ibulong ninyo sa akin ang inyong mga kahilingan.
Akin itong papakinggan. Akin itong nanamnamin. Akin itong tatanggapin. Ang katotohanan ang maghahari sa lahat. Ako ang katotohanan. Ako ang buhay na walang hanggan. Ako ang pag-ibig. Ako ang kababaan. Nakikilala ko kayo. Nababatid ko ang inyong mga hangarin sa mundong ito. Nababasa ko ang laman ng inyong isipan. Naririnig ko ang tinig ng inyong mga puso. Nais ko ng katahimikan ngayon. Ipinapahayag na sa inyo ang paghahari ng Diyos. Kaya't maging matalino kayo at huwag magpapaligaw sa inyong kalaban. Manatili kayo sa katotohanan upang kayo ay makalaya at magkaroon ng kapayapaan. Sumunod kayo sa aking kalooban ng may buong katapatan, buong kahinahunan, buong pag-ibig at buong kababaan. Ito na ang panahon ng pagpapahayag sa inyo ng katotohanan.
Buksan ang inyong mga mata. Pakinggan ninyo sa inyong mga tainga. Maging matalino upang hindi mailigaw. Sumainyo ang kapayapaan. Sa aking pangalan, sa pangalan ng aking anak, sa pangalan ng Espiritu ng Katotohanan. Purihin ninyo ang Diyos magpakailanman. Amen.
At dumako na po tayo sa ikaapat na kapahayagan sa panalangin papuri, ang Ginoo sa Bagong Jerusalem, Ginoong Ginoong Buding, at sa pana, at sa at interpretasyon, Inang Tess Juan Gilang.